It was not the intention of the Office of the Vice President to,
Grabe, no? Contempt na kaagad. Tignan niyo, contempt kaagad ni ni convicted Castro,
Uh, attorney, you, you, uh, wait for me to acknowledge you.
okay, I'm sorry.
itong uh,
Uh, for that, I
Apologize, Your Honor.
uh, chief of staff ni V P Sara.
move for one minute uh, suspension.
Grabe, no?
Are you commanding? Are you demanding the C O A na wag sumunod doon sa subpoena duces tecum?
Karamihan sa karamihan sa mga ito na nasa Quadcom na ito at sa Congress na to, ano, they, they are on the last term
Uh, uh, Your Honor, Mister Chair.
Please continue, Attorney.
na. Kaya tumatakbo na sila sa kanilang mga sari-sariling lugar.
Yes, if uh, you read the entire, uh, the, the entirety of the letter, it is really a respectful request.
Ganyan ang estilo nila ngayon, papasikat sila ngayon.
Commanding na yan para sa akin, no?
Uh, and yes, and uh, may I also add, if
Okay? Okay. So kung, ah yes, kung, kung hindi ito demanding, um, um, commanding, parang siga-siga ba yung Office of the Vice President na utusan yung O V P, ah, utusan
Grabe yung term,
yung C O A.
ang C O A na hindi kami sundin ang, ang
siga-siga.
Uh, uh, Your Honor, Mister Chair, hindi po siga-siga ang O V P.
Congress or House of Representatives?
Uh, it is really just a respectful request, Your Honor, uh, for them to consider our position.
Ah, ito, tapos ko contempt na niya just because of that.
Uh, like all position papers filed, ito po yung aming, we feel that these are the issues that we needed to raise.
Ano. Nya.
So,
Okay.
Tingnan niyo ah.
which we addressed to the Commission on Audit.
Niwala ng Office of the Vice President kung bakit we are holding a, a um, hearing in aid of legislation dahil sabi nila wala pa daw batas o wala pa daw panukalang batas.
Bakit nga kasi ano? Bakit bakit kasi ito namamayagpag pa itong mga rebelde, mga convicted na ito?
So kaya nga tayo nag-hear ng, di ba, malinaw naman na yan.
Ba't namamayagpag pa sila?
Pero dito sa letter na ito, Mister Chair, may plano talaga ang Office of the Vice President na mag-interfere
Kayo, ah, kaya titignan ninyo talaga yung mga kakandidato ngayong twenty twenty-five. Uh, busisiin ninyo ng maigi dahil ako, I believe, karamihan pa sa atin wala pang kaalam-alam or hindi pa alam ano yung mga mga prior history ng mga nasa Kongreso, nasa Senado ngayon. Like for example, yung si Cong- Congressman J J Khonghun na yun. Nasa drug list pala ni P R R D. Ah, ako, I myself, aminado na hindi ko din alam yun. Nakita ko lang kanina na merong nagpost. Oh, baka ang iba sa inyo hindi alam na merong kaso na ongoing itong si Congressman Dong Gonzales, ah, dyan sa Pampanga with regard to the flood control. Si Abante, si Paduano, ayan mga yan. May mga kaso yung mga yan. Yung iba dyan, may mga kaso sa pambababae.
dun sa ating conduct ng ating proceedings.
Ay, nako. Ah, tignan ninyo, iko-contempt na.
Dahil dito, ah, Mister Chair. At I'm sorry, ah, Attorney Lopez, no, dahil ikaw yung nakapirma dito, and according to our rule, one
Grabe. Ngayon iko-contempt ninyo, eh paano nila, paano na sila magfa-function sa kanilang mga trabaho?
of the um, um, reasons on the undue uh, is the undue interference in the conduct of proceedings. So may I move, Mister Chairs, na nag-violate si Attorney Lopez dito sa ating uh, proceedings or doon sa ating trabaho due to this Section eleven,
Tignan nga natin kung may, may tutuloy yung... Si Suarez! Oh, tama, Rosa, si Suarez.
letter F, undue interference in the conduct of proceedings. May I move to cite Attorney Lopez in contempt, Mister Chair.
Ayun. So, tignan natin ang update. Ay, suspended pa. Suspended pa yung mga mokong. Sige, balikan natin yan. Pero I'm sure talagang suspension ang ano nila kasi kasama na yan sa kanilang ano. Kasama na yan sa kanilang script, ano. So, babalikan natin yan mamaya. But anyway, ito, ang issue naman sa GCash. Ang issue naman sa GCash, abay, mukhang pati gobyerno natin, abay, pinagtatakpan itong GCash na ito.
Uh, sa abot ng makakaya ho ng D I C T, uh, kaya kailangan ho natin tandaan ang uh, GCash at uh, ibang mga wallet, uh, e-wallet platforms ay pribadong mga enterprises kung saan wala akong regulatory powers ang D I C T.
Hmm. Paano walang regula- regulatory ano ang, ang gobyerno natin dyan? D I C T kayo. O ikaw, Asec Renato Aboy Paraiso. <laughs> Ay, Attorney Aboy, kumusta? Anong balita? Huwag mo naman kaming uh, ano, ano, ano yung tawag niya? Bilog-bilugin dito. <laughs> Imbestigahan nyo nga to talaga yung GCash na to dahil as we speak, ano, as, as ikaw ay nagsasalita dito, no, eh, meron na namang bagong biktima ng GCash. Hindi ito po pwede. Dapat may regulatory, uh, uh, ano bang tawag doon, uh, platform kayo or uh, action kayo. Paano nyo i-regulate yung itong pinaggagawa nito? Kailangan pasukin ninyo itong GCash na ito. Paano nila ginagawa ito? Kasi mas, mas, ano eh, mas malapit ito sa inside job. Sa totoo, <laughs> ang daming nagrereklamo. Buti sa, it's not like an isolated case kung tutuusin.
However po, nag-conduct, tiningnan ho natin yung mga po tayo ng uh, external investigation.
Ano sabi mo? Oh, external investigation daw.
Tiningnan ho natin yung mga uh, externally yung mga indications and uh, of hacking.
Oh. Oh.
Uh, at pati naman po yung uh, reports ho na sinubmit sa atin ng uh, GCash po, verify din ho
Oh, so tinanggap nyo lang? Ganun lang kadali tinanggap nyo yung report ng GCash? Sabi nyo nagkaroon kayo, nagsagawa kayo ng external uh, investigation. So ano na?
natin. Uh, talaga kung wala ho tayong nakitang hacking. Uh,
Ha? Walang nakitang hacking? Grabe naman yan. Ang dami nang nabiktima. Okay, sabihin na natin, okay, walang nakitang hacking. Hindi kaya, hindi ba kayo nag-isip na may posibilidad na sila, sila mismo ang gumagawa nito?
but again, it would be mas maganda ho sana kung maka-access tayo ng mga systems nila, ng mga
Oh, regulatory board kayo, hindi kayo maka-access sa system nila. Abay, delikado yun. So kung ano na lang ang isasubmit ng GCash na report sa inyo, tanggapin nyo na lang. Ang dami ngang biktima eh.
logs nila to see if yung uh, uh, glitch na to is uh, talagang purely yung glitch when it comes to their reconciliation of their records or it is a symptom of a much, much greater uh, problem with their system po.
Di ba? It's a symptom of inside job ito. Malinaw. Kailangan yung tignan ito talaga sa totoo lang.
Uh, Sec, you made mention about
O sabi ni uh, Estela uh, uh, Aguirre, ako po Sergio, uh, twenty-one K ko hindi nabalik ng GCash. Sasabihin nila, oh yung kay Pokwang nabalik na. O, eh syempre si Pokwang yun. Pero yung mga tayo, tayo na common tao na hindi kilala, hindi sikat, at nabiktima ng GCash na yan, may babalik pa kaya? Hindi. E babalik lang nila yung mga ano, kilala nila.
uh, maganda sana kung maka-access tayo.
Oh.
Opo.
Uh, wala po ba sa batas natin na pwede kayo maka-access sa
Oh, good question itong sabi niya. Bakit hindi tayo maka-access? I mean, may, may ongoing issue tayo, may ongoing controversy tayo. So, sige, sabihin na natin may privacy yung GCash na hindi na, hindi nila dapat dinidisclose yung kanilang system. But, ang pinag-uusapan dito, may controversy na. This is a subject to a case or an investigation. So, dapat i-open nila yung kanilang system sa regulatory board natin, which is yung D I C T. So, the mere fact na when D I C T is telling us na wala silang access at yun na lang yun, tanggapin na lang yun, abay, delikado ito. Anong silbi ninyong regulatory uh, agency kayo ng gobyerno kung hindi rin naman ninyo ma-access yung kung ano yung uh, system nila? Abay, delikado yun, hindi natin makita. And then here you are, magre-report ka na wala kayong nakita ah, ng uh, bahid ng hacking. Paano? Paano nyo nakita na wala kayong nakita kung hindi nga ninyo ma-access?
uh, Asec Aboy?
Wala po uh, na
Ay, delikado yun. Wala daw.
pwede natin pilitin or talagang uh,
At hindi pa rin, hindi daw pwedeng pilitin. Abay, delikado yun. Kawawa. Kaya kayo na nag-GCash, ako may GCash ako, ha? Meron. Pero hindi ko po ginagamit yun as my saving uh, platform. Hindi, wag. Wag niyong gagawin. Kung just mere fact na isend nyo lang sa isang tao, sabihin niyo doon sa tao na kunin nila kaagad. Ha? If, if it, if it involves only sending and receiving money, okay, but hindi ko yan ginagamit as my ano kasi delikado talaga eh. They're not even giving us a, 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 a clear solution kung paano natin mabawi yung mga nawala na yan.
may, may mandato tayo na talagang uh, i-compel itong uh, mga e-wallet platforms natin or yung mga pribadong sektor in general na ipacheck ho sa atin ang kanilang sistema. Maaari lang ho ito mangyari, halimbawa po, in the case of yung mga e-wallet platforms, ang B S P ho, which exercises regulatory powers over them, ay iimbitahan ho si D I C T as their technical consultant to conduct an investigation on uh, uh, these e-wallet platforms.
Ah,
So,
ah. So nagpasahan sila B S P, sabi naman ni ganito si D I C T, sabi ni ganito si B S P. So wag na po tayong umasa, no? Wag na tayong umasa sa mga ganitong pahayag kasi alanganin na po yan eh. Nagpapasahan pa sila. Ah. Eto, no, issue naman sa Ayungin Shoal. Ito na naman isang pambubudol na naman ng ano natin, ano, itong um, pangalan nito, yung mga kano. Mambubudol na naman sila, magpapaasa na naman sila dito sa Ayungin Shoal issue na to.
Pagkakataon ay inihayag ng isang opisyal ng Estados Unidos na mayroon silang mga sundalo sa bansa na bahagi ng isang task force na nakapangalan sa isa sa mga pinagtatalunan.
Kai Spencer, shout out. Uh, sabi ni Jovelyn, yung kaibigan ko po, ayan, na-scam ng GCash forty K. Ah, yun, kaya ang naisip ko baka inside job yan. Kasi ang mga nagtatrabaho sa GCash lang naman ang nagbibigay ng O T P number natin. Exactly. At saka hindi yun ano. Ah, uh, nobody but nobody but you. I want nobody, nobody but you. I mean, nobody but nobody but the, the, the GCash uh, subscriber only. Okay? Who knows yung O T P? Kasi magsisend yun sa number ninyo eh. Paano nakuha nung, nung other, eh, other na tao or kung sino man ang nakakuha nun, paano nila nakuha yun O T P kung sa number mo naman isisend yung O T P? At saka isa pa, Wala namang record doon sa ano, doon sa, 'di ba, sa pag may pag may may sinend kang uh, number, 'di ba mag-a-appear kung kaninong number o anong number 'yon. Eh walang nag-a-appear, basta na lang nawawala. Tapos ang sasabihin ng GCash, never never disclose your O T P. Eh sinong tanga ang magdi-disclose ng O T P? 'Di ba? Sabi, hindi kasi may na-open kang link. Oh, bakit hindi imbestigahan ng D I C T yung link na yan? Anong, uh, 'di ba? Kaya nga kayo Information and Computer Technology, you are a board of a government, may kakayahan kayo, and don't tell us na wala kayong sapat na uh, uh, good hackers to know these things out. Kung sinasabi niyong wala, abay, delikado tayo mga kababayan. Nababudgetan natin, pinapasahod ng taong bayan, wala naman pala silang silbi.